Dapat karabaw din na natin dito, karabaw. Grabe. Ah!
Jinggoy MTB.
Maulan guys. Sabi sa forecast walang ulan eh. Pero mahina lang naman. So ito na yung ano. Ito na ganito na pag fall na. Maulan na palagi. So kahit ulan, ride pa rin yan.
At nandito na kami sa meet-up place namin guys. Buti lang hindi umuulan dito sa North Vancouver. Ayan. Ito na yung mga kasama namin dito. Shoutout para kay Mark Romero. First time niya sumama dito sa amin, sa grupo na to. Galing siyang Edmonton. So yon, shoutout sa iyo bro. At shoutout sa mga followers natin. Boss J Bikers at Rab B Bikers from Jeddah, KSA. Ramji Pelinho, EGA Bikers from UAE. Shoutout sa inyong lahat mga bro.
Grabe yung tapalud. <laughs> Pang sure ball gini yan. <laughs> Grabe ba? Pang sure ball ba?
May pwede na sa mga
Pwede, ah, pwede. <laughs> Grabe tapalud.
Nice!
Mamamangkot na si Nong Rolly ko di mo ginbakal na oh.
Nice.
Pwede pala yun. Ganda oh! Ayos ah.
Oh wow.
Nice, nice.
Pag dry nung punta na sa likod na.
Barato man to?
Pag ano, basta tigil muna, like ko muna yun.
<laughs>
At ito na, start na tayo sa trail natin. Yung camera ko, mali na naman dinala ko ngayon, yung dual lens. Pangit siya sa pag low light yan. Pag dito sa loob ng ano, ng mga puno, pag madilim, hindi klaro yung kuha niya. Pero pag maliwanag, maganda naman. <laughs> So, testing ko lang to kasi matagal ko na hindi nagamit eh. So, Insta360 to na dual lens.
Bye ka.
Yung makita mo lahat paligid.
Ay, putik.
Yung ginagamit ko kasi palagi yung ano lang eh, yung conventional lang na camera, yung harap lang. Pero ngayon, tinesting ko lang to.
Hey, hey, hey. Ha? Wala ka brief? Ano ba? Puro may space. <laughs> Wala ka brief. <laughs>
Kung natatandaan nyo yung night ride namin yan, dito rin yung entrance namin nun. Ito yung pinakaunang trail na pinuntahan namin. So ngayon grabe, sobrang putik. <laughs>
Dapat karabaw din na natin dito, karabaw. Grabe. Yo, yo. Yo! Oh, oh, oh. Yo. Ah. <laughs> Yeah.
Wow!
<laughs>
Pasarmid just through it.
Basa na yung puwet ko. <laughs>
Sa akin, hindi ko naramdaman.
Eh. Yo. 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 Ah. Hop.
Ito.
Ah. Ah.
Abot yan! Ay, basa din!
Basa. Ah. Dulas. Basa na yung puwet ko. Ay, ito walang basa, sigurado.
Kaya nga, hindi ako naramdaman ng talsik eh.
Walang talsik, uy.
Sino nagbutang ko tuntong ah?
<laughs> Yo. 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 Haha. Tagal ko hindi nakaride na maputik ah. <laughs>
Malao, malao! Malao, malao!
Eh, wala ko ride basta makamulsa to. Bahala ka na. <laughs> Tinatamad ako basta maputik dati. Oo.
Sino nagpundo dyan? Uy! Ano yan?
May mga kahoy nilagay sa gitna. Ewan kung...
Oh, para ma-avoid yung ano, yung baon ng gulong.
Ah, oo.
So maintain the trail.
Hop. Woo!
Okay, okay! Tara sa Cambodia!
<laughs> Ah, nice!
Malao, malao.
<laughs> Dapat kabayo yung dala natin ah.
Kamay mo, reklamo. <laughs>
<laughs> Woo! Basa na yung puwet ko.
Yan, kita nyo pag sa labas na maganda yan kuha ng Insta360. Pag maliwanag, maganda na. So, yung next natin na ano guys, trails doon sa CBC. So, abangan nyo yan. Like, share, and comment. Until next vlog, bye!